Ay, good morning. Good morning mga kababayan, kabarangay. Good morning, good morning. Yan. Kape, kape, kape. Kakape ako. Kape tayo. Halloween na, Halloween. Yan na, nandito ko sa kantin namin. Nag-ano kami, na kakape kami. Good morning mga ano, mga kasangga. Good morning mga katropa. Yan, lahat na team. Good morning. Karating na Sabado ngayon dito sa ano, sa Pilipinas, sa Sabado. Yan. Magandang gabi, ano, Dubai, Middle East, magandang gabi. Magandang gabi, good morning Europa, Amerika, yan. Asia, good morning. Miss Miss Jenny ng Tropang Gala, good morning. Yan. Lahat na ano, officer ng Tropang Gala, good morning. Good morning din sa ano, sa mga kasama ko sa kapwa ko officer sa Kasangga, Team Kasangga, yon. Headed by May, May Santos Vlog. Ah, nakabase siya sa Amerika. Kuya Made, ah, Katigbak, A K A Wasalat. Happy birthday ah. Ah, shout out ah, Bukana Vlogger ng Nasugbu, Batangas. Idol Yapper, Sniper, Idol, good morning. Mana Manoy Bal Santos, good morning ah. Good morning Bicol. Yan. Idol Kat, Idol Tikram, maraming salamat ha sa pag-greet mo sa Team Kasangga ah. Thank you, thank you. Malapit na December. <laughs> Malapit na December mga ano, mga kasangga, malapit na. Kape tayo, kape. Mayora, good morning sa iyo, Mayora. Kuya Eric Corpus, good morning. Kakape ako. Kararating ko lang dito sa ano, kantin namin ito, kantin. Mau, anong tinapay?
Wala pa po eh, yan lang.
Magluluto kayong tinapay, Mau?
Mamaya pa sir, pag-uwi ni waiter.
Ah, okay, okay. Okay. Tumingin sana kung ano, ah, tinapay. Wala pa doon naluto. <laughs> Sabi ni, nagkasirami si Mau. Kumusta naman kayo mga ano, mga katropa? Ah, ay, Tita Mines pala, ng Tropang Gala. Ingat po kayo dyan ha, kasi binaha ng lugar nyo. Ingat kayo dyan, ingat. Ah, Bro Jakes, Tita Mayang, tapos For Love, ingat kayo dyan ha. Heavy rain dyan sa lugar nyo. Ingat kayo, ingat, ingat. Tita Mines, ingat kayo dyan sa ano, sa baha dyan sa lugar nyo. Today is Sabbath, today is Saturday. Mag-live ako mamaya. Ay, maraming salamat mga katropa sa solid support natin sa, ano, sa bawat isa, no? Thank you, thank you. Marami tayong napapasaya, lalo sa live ni Bro Jigs. Bro Jigs, good morning ha. Thank you, thank you. Marami tayong napapasaya mga Pinoy abroad, mm, mga bisita. Ah, uh, na-appreciate ko yung ano, yung pag-entertain natin sa kanila lahat. Maraming salamat uh, Tropang Gala. Miss Miss Ginay, maraming salamat. Laging parte ako ng Tropang Gala. Thank you, thank you. Idol Tots, belated happy birthday ah. Antayin ko ang pag-uwi mo, Pilipinas. <laughs> Ate Rube, ingat ka dyan sa Japan ha. Ate Rube, nakita ko yung post mo. Ang karap mo. Medyo may itim pero malaki. Oo. Foreigner. Bata kalbo. Mm. Good morning sa ating lahat ano. Ah, Pilipinas, good morning sa ating lahat. Ingat, ingat, ingat. Happy Saturday. Happy weekend. Ate Babes Golden Heart ng London. <laughs> Shout out sa iyo, uh, Ate Babes ah. Salamat sa long friendship natin ah. Eh, hindi ko, wala na akong ano, iba na, wala na akong iba sasabihin. Basta, smile na lang ako sa iyo. <laughs> Ang bait mo kasi, Ate Babes. Kaya hindi kita ma, ano, hindi kita maiwan-iwanan sa buhay ko eh. Mm, ang bait mo kasi. Maraming salamat Ate Babes sa Golden Heart sa, ano, sa sobrang tiwala mo kay Inggo Pinoy V eleven. Ganon din ang pagtiwala ko sa iyo. Maraming salamat ha, Ate Babes. Antayin ko ang pag-uwi mo uli sa December. Ha. Kasalubong ko, Cloud nine.
Miss out playing the Live Limit on Spotify Premium. Search and play D J A I now on Spotify. Antok na antok ka na nga, tapos sasabay mo pa ito sa traffic. Wala yan pagkasama mo ang Spotify because you can turn any traffic jam into your own me time escape with the right playlist.
Ate Babes, sana ano, mainit na kape ka para ramdam ko yung init ng aking damdamin.
Kaya create a commute playlist with song titles na swak sa music taste mo.
<laughs>
Create a playlist now on Spotify.
Ate Babes talaga. Nakita ko, Ate Babes, yung tsa-tsa nyo ni Kapitan nung umuwi ka sa San Vicente. Ang galing mo pala sumayaw, Ate Babes, ano? Sana all. Pag-uwi mo, makisayaw tayo sa ibang, sa kabilang barangay. <laughs> Nakakatawa lang, Ate Babes, na sa haba natin ng ano, pagkakaibigan sa social media. Tayong dalawa pa talaga, walang iwanan talaga. Sa hirap, sa hirap at ginhawa. <laughs> Basta ano, Ate Babes, always be humble tayong dalawa. Ah, tatagal tayo hanggang sa dulo ng walang hanggan. Matatag pa rin ang ating pagkakaibigan. Uh, sayang nga, nung umuwi ka dito sa Pilipinas, hindi man lang tayo nagkita. Palaging sablay. Grabe, grabe singgo. Hindi man lang na sa'yo nakipagkita. Siyempre, siyempre naman Ate Babes, di ba? Di ba may responsibilidad ako. Obligasyon na dapat kong ano, iharap sa'yo. Yung mga time na yun kasi, wrong timing eh. <laughs> Pero sa December, sure na yan talaga, Ate Babes. Magkikita tayo. Wala tayong ibang gagawin sa December pagkita natin, Ate Babes. Mag-usap, magtawanan. Ganyanan. Mm. <laughs> Ah, miss ko kasi, Ate Babes, yung mga smile mo na, ano, pampalaglag ng, ano, pampalaglag ng uh, mata. <laughs> Nakakatawa eh. Minsan, Ate Babes, ano, nire-review ko yung ano, mga upload ko na kasama, kasama ka daw sa mga upload ko sa video. Ang sarap alalahanin. Mga taon nakaraan. Mula bago hanggang sa pagluma ng ating pagkakaibigan, nananatili pa, nananatili pa rin na sariwa yung pag, uh, pagiging matatag natin sa isa't isa. Salamat, Ate Babes, ha. Ginawa ko ang video na ito para dito man lang makausap kita. Oh.
Alam ko, busy ka dyan sa trabaho, sa London. Wala kang ibang gagawin kundi ingatan mo ang iyong kalusugan. Yun lang. Okay lang kahit huwag mo akong mahalin. Unahin mong mahalin ang kalusugan mo. Masaya na ako doon. Hmm. Ang smile ko, hundred percent. Pag uh, ano, ma- malakas lagi ang healthy body mo. Ano, masaya na ako doon. Maraming salamat, Ate Bibs, sa, sa tiwala at ano pa, sa tatag ng ating pag, uh, kaibigan. Sa lahat na kasama natin sa community ginawa mo, na admin ka, ayun, maraming salamat. Ha. Shout out po sa kanilang lahat. Kape tayo, Ate Babes. Andito ako sa ano, karating ko lang sa trabaho. Uh, kakape ako. Antay ko, ha, antay kita sa December, ha. Sigura, sigurado maghaharap na tayo niyan. Um, for the first time, maghaharap tayo niyan. Ate Babes, sige ha, uh, good morning, uh, good morning. Hindi ko alam kung anong oras na dyan. Dito kasi sa Pilipinas, ano, uh, umaga na. Good morning dito sa Pilipinas. Good morning dito sa mga kamag-anak ko sa Pilipinas, Ate Babes. Tapos, ano pa ba? Hindi ko alam kung anong oras dyan. Good night sa'yo dyan. Good morning o tanghali sa London. Basta mag-ingat ka dyan ha. God bless and love you, love you, <laughs> Ate Babes. <laughs> Bye-bye.